Tas ang iyahang ano di pa kay siya ganahan sa tubig.
Dapat tong bibiron ba padidiyo na.
Ay dili naman mukaon na siya.
Makaon na siya.
Kung sa ibutangan mo sa kuan.
Oh, butang na niya sa ano.
Mm.
Bawo wala na siya itoy. Pero pwede na siya liguan, liguan ang tagay nako. Karong si Manauna.
Mm. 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 <laughs> Ako na lang daw ni siya. Akon ka lang ha.
<laughs> At least dara diri dool, pwede ra bisitahon og daa pa
Hindi ka makadto sa iban.
Oh.
siya diri.
Oh.
Gani no, mamingaw gid kasi niya.
Ana gyud kay sayang pod. Gwapa bi gwapo siya jud ang pinakanindot sa mga igsuon.
Gani oh, nami yang balahibo man gud.
Gwapo kayong kulog pod. Gatas.
Kay katong mga ano naliwat siyang mama kanang tag-as og buhok.
Labi na labi na ko kung maliguan mo siya tapos pero ma-maintain sa ligo.
Ah.
Oo.
Pero dili lang ma-maintain po no sa semana.
Hindi siya tagaag kanang bukog sa kanang baboy, yan dako nga ano sa baboy.
Oh.
Sige pa na siya pamaak. Hait ngipon.
Ala, may ngipon na siya. May ngipon naman ka, agay. Hmm? You want to play?
Unsay
Ang
nay mau magsakit na siya no? Unsay tambal ano?
ay ang ano bago mag vet ana, kailangan pa siya wala ray two hundred.
Na-inject na siya. Na-inject na.
Ah.
Kailangan na na siya injection nato mga within next week or next next week. Mag six weeks na siya.
Unsa? Unsa pa nga kuan?
Ang maintenance mo, baby.
Basta ang gipanganak na siya June thirty.
June thirty.
Baby, ang maintenance mo mahal-mahal.
Kay
Tapos huwag mo kagatin si mami.
Hmm, mga pa isa oh.
Ah! Dikit ang baby.
Hmm.
Oh, meron ko.
Puro na sa mahilig yung pandre.
Oh.
bagay na lang to.
Mm, may iring kami.
Iring, ayro.
Hmm. Uy, basta karuso niya niyo. Bag-ubo na siya, babe.
I'm holding her.
Mm.
Amo na oh.
I'm holding him. Him man eh. Ah, well, ah.
Meet lemon square cheesecake.
Kuya, sino pangalan sini?
Wala pa yung pangalan na. Unsay pangalan na?
Sige, pangalanan na mo nat-nat kay sige magpamaak.
Whitey! Nat, nat. Ah, nat, nat,
Mm.
Ah, not not.
nat, nat.
Choconut. <laughs> Lemon square cheesecake.
Choconut. Si Cheesecake ni oh. Bad man na siya.
Yeah.
<laughs> Uy, Cheesecake.
Isa sa iban ko.
Ala, ginapalapitan niya gid ang puti oh. No, Cheesecake, just relax there. This is your brother na. Gago si Cheesecake oh, gina ala nagselos na siya, Feb. Kay may nakaptan ka na lain.
Hindi na sila magselos.
Uy, gaselos. Ulo, ulo, ulo.
Teritoryo na.
Lagi na ako ang baby karon meron ba akong baby?
Gani, iba na daw ang baby.
Napa na siya, oh, napa na siya, okay.
May iba na nga love ang ano, hindi na daw siya love. Dali, love man ikaw. Ming, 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 ming.
Hindi man na siya gaselos dahil gaano man nakateritoryo niya.
Wala lang ah, joke-joke lang gani.
Para sa ilo, ila man na diri.
Seryoso yan, no?
<laughs> Gani.
Seryoso lagi ka.
Seryoso gid ka mon. <laughs> Lata, lata, lata. Galain gid kalimot tayo. Galain gid mataya sa kap ay do oh.
Yan.